Mula ng 2000 ng pandemya, daan po ako rito, napapapadpad po ako sa isang kaibigan ko rin sa Candaba. Ngayon, nakita ko na po kayo. Ako po'y nagpapasalamat sa inyo. Sino sa inyo mga senior citizen?
Wala po akong susumbong kasi po sa totoo lang, lahat po ng mga mamamayan ng bayan ng Baliwag, suportado po ng aming mayor.
Ay, wala tayong problema. Wala. Yan ang sinasabi ko. Wala akong trabaho. <laughs> Alright. I love you too! Sino sa inyo mga solo parent?
Bilang solo parent po, mahirap pong maging nanay at tatay sa anak.
Okay.
Pero kinakaya po.
Ayun.
Kasi kailangan po.
Alright.
Pero kung may maitutulong po kayo, lalo na po pag nabigyan kayo ng pagkakataong manalong senador, malaking bagay po yung maitutulong nyo sa aming mga solo parent.
Napakinggan ko kung anong inaasahan mo kung luluobin ng Diyos sa tamang oras, sa tamang panahon. Anong gagawin ko? Nakatingin ako sa mga solo parent. Nakatingin ako sa mga senior citizen. Sa solo parent, pag-igtingin na lang sa nasyonal, papunta sa lokal, hanggang sa barangay, kung paano kumuha ng sistema ng yung ID para makamtan yung sinasabing benefits. Lalo-lalo na yung mga solo parent na merong anak na special needs. Paano mo pinagkakasyang pagpaano ng isang solo parent na may kapansanan ang kanyang anak? Paano yung solo parent na halos every hour, hour to hour, tinitingnan niya ang anak niya? Kasi hindi kayang mag-isa. Tapos nahihirapan pa. Pinag-aaralan namin ng aming technical committee at legal na committee kung ano pa magagawa namin. Karagdagan for solo parent. Tingnan niyo ang leader ninyo. Tingnan niyo yung katotohanan na kung saan umunlad, naging syudad ang Baliwag. Tingnan niyo yung sinasabing klaro, transparent yung kanyang ginagawa, nakikita. Higit sa lahat, yung pananagutan, yung kanilang public service na ginagawa ninyo, reaching out sa barangay. Ngayon may nakuha ko ng sistema. May natutunan ako sa Baliwag. Ako po si Ben Tulfo. Tatlo kami mga Tulfo. Nag-iisa ang Bitag.